Kung makakasalubong mo ang seven years old na ikaw, ano ang iyong sasabihin sa kanya? Siguro kung ako mabibigyan ng pagkakataon na makasalubong ko ang seven years old na ako, sasabihin ko sa kanya, maging matapang ka, anuman ang pagsubok, anuman ang hamon na darating sa iyong buhay. Isang maling desisyon mo lang, magbabago ang lahat ng nang nakatadhana sa iyo. Maging masaya ka. Anuman ang mangyari, maging masaya ka. Mahalin mo ang iyong sarili higit pa sa ibang tao. Huwag pangunahan ng takot ang iyong isip, ang iyong puso sa pagdidesisyon. Harapin mo yon, hayaan mo ang ibang tao. Maging matapang ka sa pagdidesisyon. Huwag kang maging mahina. Huwag kang matakot na sabihin, lalo na kay Tatay Picto, kung ano yung totoo. Kasi alam ko, alam ko, nakakampihan ka niya, na ipaglalaban ka niya. Yun lang. Salamat.